The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Ang tema po natin, kasasabi ko lang kanina, wisdom po. Mga katuruan po ito that gives us wisdom mula sa Proverbs, sa Book of Proverbs. Ano? Pag sinabi po ba natin karunungan, yung wisdom, ano po ba yung karunungan? Iba po ba yun sa kaalaman o yung knowledge? Yeah, maganda po yan kasi minsan, ano ba, knowledge, wisdom. Ang kahulugan po kasi ng karunungan, yung wisdom sa diksyonaryo, sabi rito, kakayahang magpasya o humatol kung ano yung totoo, yung tama, at pangmatagalan. Ibig sabihin po, meron kang wisdom to discern. Totoo ba yan? Tama ba yan? Kasi nga po, sa mundo na ginagalawan natin, kanya-kanya ng definisyon ng katotohanan. Eh sa amin, truth yung ganito. Eh, ewan ko sa inyo, pero ito, hindi po pwede maraming truth. Kailangan may absolute truth. Meron po dapat na sinusundan na truth. Kung lahat baluktot, sasabihin mo, diretso sa amin to eh. Ay sa amin baluktot yan. Eh sa inyo, sa amin. No, no, no. Meron po standard ng diretso para pag itinabi mo sa diretso, ay oo nga, baluktot yan. Gets mo ba natin? Yung kaalaman naman po, yung knowledge, yan po ay ibang impormasyon na nakuha natin sa karanasan, right? So, may nabasa ka, nagkaroon ka ng knowledge about something. So, maaari pong may kaalaman ka, may knowledge ka, pero wala kang karunungan. Okay? Pero mahalaga din po na yung kaalaman, kasi yan po simula ng karunungan. Okay? Medyo nalito na po ba kayo? As we go through that this week, maintindihan po natin yan. So, for example po, ang kaalaman ay ang pag-alam mo kung paano gamitin ang baril. Ang karunungan, alam mo kung kailan to gagamitin at kung kailan to dapat nakasuksok. May alitan sa trapiko, binunuta mo, binaril mo yung tao. Foolishness po yun. Kasi po, alam mo nga delikado yon, hindi mo na control, foolishness po yun. Okay? So, paano po ba magkaroon ng karunungan? Sabi po sa Santiago 1:5, kung mayroon mang nagkukulang sa inyo sa karunungan, humingi siya sa Diyos at ibibigay ito sa kanya ng walang pagmamaramot at panunumbat. Ulitin ko po, sabi sa James 1:5, kung mayroon mang nagkukulang sa inyo ng wisdom, ng karunungan, humingi siya sa Diyos at ibibigay ito sa kanya ng walang pagmamaramot at panunumbat. Pagka po tayo merong konting knowledge, sabihin natin, Lord, paano ba ito gamitin? Ako'y isang ama ngayon, paano ko ba magamit yung kaalaman ko bilang ama para magkaroon ng wisdom, mapalaki itong bata na to according to your purpose? Kaya po ang simula ng wisdom ay pagkakaroon ng takot sa Diyos. Kaya po humingi tayo sa Diyos pag kulang tayo ng wisdom, and for the rest of the week, yung po pag-uusapan natin sa iba't ibang anggulo ng buhay. Tayo manalangin, Panginoon, salamat po sa at hindi ka maramot. Hindi ka naghahanap ng dahilan para hindi ka bibigyan ng karunungan.
In fact, Lord, ikaw ay freely nagbibigay sa mga taong humihingi sa iyo. So Lord, give us wisdom. It doesn't mean we have power. We already have a wisdom to apply that power. So Lord, nawa Panginoon, start ngayong linggo na to, maraming binabagyo, marami, Lord, dinadaluhong na matinding hagupit ng bagyo. Lord, bigyan niyo po kami ng wisdom, Lord, to call on you, to trust in you. At dinadalangin namin mga nababaha ngayon. Iligtas niyo po sila, ilayo sa anumang kapahamakan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
The Daily Brad Devotions. Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.